Good morning po. Good morning dito sa Jeddah. Ayan, good morning din po siguro sa Pilipinas at good morning po sa lahat. Good evening and good afternoon sa man dako ng mundo. Andito na naman po si Tita Emy sa Jeddah. Nasa Jeddah po tayo ng airport ng Jeddah. Ayan. Ayan po ah, tayo sa airport ng Jeddah. Ayan. Ayan. Dumating po kami ni Kuya Ador kanina dito sa Jeddah ng alas kwatro. Alas singko na po ng madaling araw dito sa Jeddah. Ayan. Dito na po tayo sa Jeddah. Alas, alas singko ng madaling araw. Punta po tayo dun sa isang lugar na yon. Ayan. Tingnan po natin kung makukuhanan po natin yung banda roon. Lakad-lakad lang po si Tita Emy. Sama lang po kayo. Sana po walang music. Kasi yung nakuha kong video po nung papauwi kami ng Pilipinas. Ngayon naman po ipapauwi na kami ng Spain. Nung yung pong nakuhanan ko na video nung papauwi kami ng Pilipinas, na-copyright po. Hindi ko mahanap-hanap kung saan ko buburahin yung copyright na sinasabi. Binura ko na lang po lahat yung video. Sayang po yung na-video ko na yun. Na nagkaroon po ng copyright. Kaya hindi po natin nakuha ng maayos. Kaya ngayon, ito sana sinasamantala ko. Sana po hindi tayo makopyright. Kung makaka-copyright po naman po <laughs> tayo, sayang na naman. Mabubura po ni Tita Emy. Hindi ko po makuha kung saan ako na-copyright na. Iniisip ko naman po, baka hindi maganda ang pagkaka-copyright. Kaya ha, ayun, binura na lang po ni Tita Emy kaysa naman po magkaroon ng violation ng hindi maganda. Ayan. Yeah. Ito, ikot ko po kayo dito. Dito lang po kami sa, dito tayo sa airport ng Jeddah. Punta po tayo sa may kabila doon. Sana po'y ma, anuan natin ng konti. Hindi ko rin po mai-upload to agad-agad. Gawa ng wala, wala rin po akong internet. Yung pong inano kong internet eh, eh ikinarga ko eh, hindi po umokay. Ayaw po. Kaya pagdating po natin sa Tenerife, tsaka na lang po natin to ilo-load. Ayan. Ikot-ikot lang po tayo, lakad-lakad. Nakasakali po, ayun. Mapagsamantalahan natin itong ating binibidyo. <laughs> Ayan. Dito naman po sa may kabilang parte nitong ano. Ay, ito po tayo sa may kabila. Ayan.
Ayan. Pero ang ganda po ng airport ng Jeddah. Sobra pong ganda. Sobrang ganda. Ayan. Ang pagbalik natin sa ating pinanggalingan. <laughs> Pabalik na po tayo sa ating mga pinanggalingan. Ganda po, di po ba? Sobrang ganda. Ganda po rito. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, hindi ko kayo naiyaharap sa akin kasi itong telepono ang hawak ko, eh, hindi isang side lang po ito. Pagka inikot ko po kayo papunta sa akin, ang mangyayari po eh, mag, makakat po ito, makakat. Kaya hindi ko na lang po kayo ikutin. Maraming maraming po salamat sa aking mga manonood, sa aking mga po sa mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, sana subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you. I love you po sa inyong lahat. Bye-bye.